Bata! Bakit gising ka pa? Oras na para matulog, bata! Ang tigas naman ng ulo mo! Bakit hindi ka naniniwala sa mga sinasabi sa'yo ng magulang mo? Kanina pa kita tinitingnan! Ang tigas ng ulo mo! Puro laro ang inaatupag mo! Ah! Kapag hindi ka pa natulog, ay papasukin na kita dyan sa bahay niyo! Dadaan ako sa likod ng bahay niyo! <laughs> Tatabihan kita sa iyong kama para makatulog ka na! Babantayan kita! Yayakapin kita ng mahigpit na mahigpit! Gusto mo ba ng ganon, bata? Ah! Pwes, kung ayaw mong bantayan kita, ipikit mo na yung mga mata mo! Huwag nang matigas ang ulo! Bata! Babalik ako mamaya! Sisilipin ulit kita sa inyong bintana! Ah! Mga batang mahilig magpasaway, matulog na kayo! Ah! Gising pa rin kayo! Puro kayo laro! Itigil nyo na yung pagsiselfone! Sasakit lang ang mga mata ninyo dyan. At sa katagalan, may tutulo ng dugo. Ah.